Ayan guys, good morning. Uh, maaga na naman yung uh, simplangan dito sa M O A guys, ano. Pero uh, ano yan, uh, sa mga nag-iensayo. Natural na yan. Natural na yan dito sa uh, M O A guys. Ayan, at saka okay naman.
Ano nangyari, pre?
Ayan na. Uh, good morning guys. Good morning mga bikers. Uh, ride safe po tayo lahat. Ayan, at ingat-ingat po tayo sa, sa pagbabike guys. Ay, yung may kaibigan natin dyan guys. Ah, uh, ito mayroon tayong isang ano, ah, uh, medyo ah, uh, nagkaroon ng ano yung ano. Ay, saka ito yung kasama sa ano, sa sabitan. Ah, medyo mabilis daw yung takbuhan nila. Ayan, ah, uh, so para yan sa ah, uh, natural na yan sa nag-iensayo guys. Ah, mamaya magbabike na yan. Ayan niya. Ah, tumawag na rin yung ambulansya natin. Ah, si medyo ano, napasubsob si kuya, no. Kasi yung tama niya, ah, ano guys, sa, sa salamin, ayun na sa eyeglass. Yes, yun, ah, tumama sa noo. Ah, nagkaroon ng kaunting sugat. Ah, medyo napasubsob ito si kuya, no. Ah, medyo may edad. Ah, siguro nasa fifty. Ah, itong bikers natin. Ayan. Ah. Gilid mo tayo. Ito, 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 ito. Yan, ah, ito tayo. Ano lang guys, ah, konting sugat lang naman yan. Ito may res, ano tayo, ambulansya. Ah, nakatambayan dito sa M O A. Medyo ah, may tama rin yung ano guys, ano, ay yung baba ni sir. Abo, ayun nga na sumubsob itong ano, ah, bikers natin. Ah, kaya yung tama niya, ah, nasa mukha at saka dibdib.
Ito, mayroon na tayong medic ah, para mabigyan na pangunang lunas yung ano natin, ah, bikers. Ayun guys, ah, sa mga naglalaps dito sa M O A guys, ah, kunting ingat lang talaga tayo dahil sa isang pagkakamali natin guys. Ah, mayroon naman tayong iuwi na tosino. Kaya paingat-ingat po tayo. Mabuti kung tosino lang, ay kung mahirap yung mabalian tayo ng ah, ah, buto sa ating ah, parteng katawan, ano, ayan ang mahirap guys. Kaya ingat po tayo lagi. Ayun guys, ah. Ah, medyo ah, hindi pa nakatayo si Kuya, ah, nagpaparelax ano.
Asan yung bike niya? Ayun, kasama niya ata yun.
Dahil ah, magandang panahon yan guys, ah, hindi umulan dito sa ah, Pasay M O A, kaya maraming bikers na maaga pang dumayo guys, ano, para mag-ensayo ano, at mamasyal. Ah,
Marami
ah, mukhang dadalhin yata po ito guys sa ano, sa hospital ano. Kasi medyo maano yung tama ni Kuya eh, ah, napasubsob, baka mayroong ah, ah, may Ah, medyo nahilo. Kaya ito, ah, dadalhin muna ito sa ano, sa malapit na hospital. Ito guys, yung mga bikers natin, ano. Ah, kaya ingat-ingat po talaga tayo guys habang nag, ah, naglalaps, nag-iensayo. Ayan, ah, doble ingat po tayo dahil meron pa yan na uh, hindi natin maiwasan, uh, magkasabitan at mayroong mabagal yan sa unahan na mamasya lang. Ayun, ah, ingat-ingat po tayo guys at ah, ano, ah, para safe tayo. Ayan si uh, Idol Biker Dudes. Ayan, ah.
Sino ba?
Ayan, meron pa tayo, ah, dahil maaga, ah, ano, maganda yung panahon natin ngayon kaya maraming dumayong bikers guys. Yung nga lang, ay, uh, meron tayong uh, isang uh, uh, bikers na napuruhan sa ano, sa simplangan. Ito yung bata yan. Uy.
Aga namin.
Magkasama yata kayo dun ah.
Kasama ako pero hindi ako nasimplang, nasalpukan lang ako.
Ah,
Oh. Kamusta ang laro natin sa Bulacan?
ganun. Wala to, hanggang ano lang, hanggang twelve laps lang kinaya sa fifteen.
Parang kilala ko itong taga-picture ni Boss Alex ah.
<laughs>
<laughs> Nasagasaan niya yung parang ano, sanga.
Hmm?
Sagasaan niya yung kahoy.